Magandang paliguan, free entrance, malinis at malinaw na tubig. Dito lang yan sa aming barangay. Tara, samahan niyo po kami. Hello, ako po si Miss Jenna and I'm proud to be Nakarino. Magandang araw mga kabalat! So ngayong araw nga po pala ay kami pupunta ngayon sa Tamala River. Kung matatandaan ninyo, nung nakaraang vlog ko ay meron din akong pinuntahan na ilog dito sa Tamala. Pero itong pupuntahan natin ay isa sa mga bubuksan na ilog para sa mga turista at bibisita ngayong summer dito sa amin.
Ako nga
Po pala ay sinama ng aking magandang kapitana, kasing ganda ko at kasing kinis ko, charing. <laughs> Sumama ako, <laughs> ayan, nabubulol tuloy ako, take two. Sumama ako at hindi ko ito natukyan nung nakaraang pumunta ako. Aba, ito pala ay kayang puntahan ng sasakyan at motor, wala pang 5 minutes mula sa pinakang highway at hindi mo na rin siya lalakarin pa.
Oo, ma. Masibole, may kakargahin pa dun ha.
Ha?
May kakargahin dun sa ano.
Oo nga, tulungan mo.
Ay, tay.
Sinabi ko naman.
Ay, ang ganda!
Ay, wow!
Wow! Ang ganda!
Alam mo, sa dinami-dami na napuntahan kong ilog dito sa amin, ay masasabi kong isa ito sa pinakamagandang paglanguyan dahil sa bukod sa malinis ay may kalaliman ng ilog at hindi gaanong masilig. Kaya sa kagaya ko na hindi ganun kagaling maglangoy ay talagang caring-carry at hindi ka maaalangang maglangoy. Dahil banayad lang po ang tubig at walang masyadong current or pressure dun po sa ilog.
Lugbot ka, lugbot. 1, 2, 3, go.
Free entrance lang po dito at ang pakiusap lang po namin ay makikisuyo po ang inyong mga basura na pakibitbit pag uwi ninyo.
Oh. <laughs> Napakagaling ni Sia. Eh, yaw kalaw.
Kung gusto niyo naman po na mag-rent ng outdoor umbrella at upuan ay 150 pesos to 200 at balak po na maglagay dito ng kubo. So abangan nyo po ang mga susunod po nating update.
Shoutout!
Nga po pala kay Kapitana, salamat sa iyong pag-imbita sa akin at salamat sa pagmamalasakit mo sa ating lugar upang mapaganda at maipagmalaki natin na meron din tayong mga ilog na pwedeng i-offer sa mga
Eh, ano, napapano ka?
Ito lang po talaga
bumibisita dito sa ating
Yo.
ang masaya dito sa probinsya.
barangay. Yung tipong hindi nagmamadali ang oras, nakakapayapa, at nakakapag-recharge ka kapag medyo stress ka na, di ba?
Hi guys. Yehey! Ito ang aming ulam.
Kainin po natin ito. Sarap.
Gagawa yan ng iyong sarili. Dito na lang siguro, hani.
So mga kabalat, ito po. Nagluluto na sa vlog. Ano, kamusta naman kayo di? Ay, kumain na ikaw dyan. May native na manok.
And that's it for today's vlog. Hope you like it, guys. Sa lahat po ng mga bibisita bago po pumunta dito sa amin ay makipag-ugnayan sa aming tourism office para na rin po sa mga iba pang paalala at information. And lagi po nating tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. See you on my next vlog. Bye!